Ay, meron pong tanong ulit dito, no? Actually, hindi siya related sa online voting. Um, pinapatanong po kung ano daw po ang masasabi nyo doon sa kumakalat na video ni B B M na ah, parang may sakit, hinihingal, tapos medyo parang bloated po yung mukha niya.
Ah, si Attorney Lambino, pasagutin niyo dyan.
No, ano pong masasabi niyo doon sa video na iyon?
Nako, ah, alam mo, marami ring nagtatanong sa akin dyan sa mga natatanggap kong mga messages, ano, na yun nga ang naglabasang mga video, mga photos, magmula nung March eleven ba yun? Nung gabi, nung una siyang mag-appear sa press con doon sa Malacanang, na ibang araw yung itsura niya ngayon. Parang namamaga, namamanas, maitim daw. Tapos, kasunod ng mga iba pang naglabasang mga video, pati raw yung pagdalaw dito ni Defense Secretary ng Amerika, ni Secretary Pete Hegseth, doon sa meeting na ginanap sa Palasyo, nakaupo lang si Presidente. At yun nga, pag kino-close up, nakikita yung pagkakaiba ng itsura niya doon sa mga video at photos niya last year. At ewan kung kulang sa tulog or whatever, pagod or what. Pero may mga kumakalat nga na ganyan, marites lang siguro ito, rumor or what. Pero alam po ninyo kasi, yung kalusugan ng presidente is a national interest. It is even provided in the Constitution under Section twelve, Article seven ng ating Constitution. Check nyo yan. Section twelve, hindi ako nagkakamali. That the health of the President is of serious matter. Na the public must be informed if the President is really mentally and physically capable to continue performing his power and duties as President of the Philippines. Constitutional requirement po yan. In fact, nakalagay doon, kailangan, kailangan malaman ng sambayanang Pilipino, and uh, there is only one or two persons who can attest to that, ay kailangan yung kanyang, meron naman siguro siyang official physician or the Secretary of Health himself na magsabi na okay si Pangulo or what, no? So that mawala itong duda. <laughs> Kasi kumakalat na yan ngayon eh, na issue na ang laki-laki ng pagkakaiba ng itsura ngayon ni Pangulong B B M sa itsura niya more than a month ago or two months ago or last year. Ako rin napansin ko yun. Eh, pati kaming dalawa ni Attorney Jimmy Bondoc, medyo Medyo, ano, iba na rin yung itsura namin ngayon dahil sa kakampanya ay medyo maitim na yung aming mga mukha kasi nasusunog, windburn, sunburn. Dahil araw-araw kami <laughs> lumalakad, motorcade dito, motorcade doon. So, pero ang pagkakaiba, yung health namin ni Attorney Bondoc is not a national interest issue. Nag-iisang tao sa buong Pilipinas na sinasabi na ang kalusugan niya ay isang national interest issue, and it is even so stated in the Constitution. Yan ang gusto nating malaman. Ako rin gusto ko ring malaman na sana nga yung Pangulo ng Pilipinas, he is in the pink of health. I wish him all the best. Kung totoo ngang wala siyang karamdaman, walang, uh, walang uh, masamang nangyayari sa kanya, then that will be good for the country because a healthy president will make also for a healthy republic. Yun lang po.
Thank you po.
Well, sir? Harold. So, I T expert siya. So, ano masasabi ninyo doon sa siniwalat niya? Kasi dapat sana kung uh, wala silang motibo, bakit kinasuhan kaagad siya? Uh, sabi lang niya, maaring ma-hack yung ano, may possibility.
Oo. Gan ganito ko na lang sasagutin, no, out of uh, due respect to the separateness of the issues. No? Pareho kami ng concern. Yung amin, pre-transmittal. Yung sa kanila, transmittal uh, proper. Tama? But at the center, at the core of the issue, is the unreliability, no, ng mga hindi tested na mga mekanismo. Okay. Sa amin, ang uh, pakiramdam namin at paniniwala ay madali ma-hack ito. Dahil kanina nga pinag-usapan natin na na-hack nga kahit D I C T na-hack eh. So ito, baka ma-hack kung wala kaming paper audit trail. Yung kay Respicio naman, Attorney Respicio, baka ma-hack during transmission.
So ang sana pakinggan ng COMELEC are these are no longer just uh, mga bothersome or uh, nuisance na mga concerns. These are actual concerns from educated people. No? Uh, and we leave it in the capable hands of uh, Attorney Respicio to challenge the transmittal issue. Sa palagay namin, uh, ako uh, personally, no? Personally lang, eh posible naman talaga. So instead na kasuhan, sana harapin, pakinggan, dinggin.
Pinakinggan yon.
Dinggin, opo. Akin yan, ha? Personal kong issue. Pero alam nyo, kaya ingat na ingat ako mag-comment kasi madami na kaming sarili namin problema. So, kanya yun. That is uh, within his, uh, ika nga, eh, self-made jurisdiction, kumbaga. So, dun siya, dito kami.
Pero involved kayo doon, sir, ha? Kasi siyempre pag na, na ano yung ano natin eh, malinaw na malinaw na imbis na mananalo tayo eh.
Yes. Siyempre. Yes, yes. Yes. Uh, in fact, I've told you personally, I support him. I support him. Ang, uh, pare, luma yung telepono mo. Ah. Uh, I personally, syempre, I support him. Uh, I am just on the legal aspect, focusing on our areas of expertise para hindi magkagulo-gulo. No? Baka mamaya yan, pati ako i kalabanin na ng COMELEC on a Respicio issue. Eh, magagulo tayo. Ha? So, out of respect lang yan.